Yo, what's up mga tol? So, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. Panibagong video. So, nandito na nga pala tayo dito sa Punyeta. Dito nga pala tayo sa larong Gorebox. Alam niyo to, di ba? Ito yung nilaro nila Christian PH. I mean, Kuya Christian PH. Shoutout sa'yo. At shoutout rin kay Gaming Green Blocks, yung kaklase ko na si Aldrich Aliban Taginaldo. Shoutout sa'yo, boy. Kupal ka. Ha! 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 So, tara, simulan na natin. So, ayan. Okay, so panoodin tong punyet. Okay, E2. Ano to? E2 kay, oh my God, may animation. So, balik ko lang ito laruin. Kay Gorebox yan. Tara. Okay, paano yan? Paano, paano? Paano ba? Paano? Okay, so maghihintay tayo. Okay, so pwede natin itong gawin, di ba? I guess. Okay, ito. Kita niyo yan? Kita niyo yan, ha? Kita niyo yan? Pwedeng ipakita ang dugo dito. So, tara. Dito tayo. Ay, hindi. Dito. Yon! Simulan na natin to! Punyeta. Alright. Okay, nandito na tayo, punyeta. Yung mga punyeta, oh. Okay, so masyadong malag konti. Bayaan nyo na. Ang gagawin natin, papatay tayo. So, ayan. So, bali, papatay tayo ng tao. Yep, papatay tayo ng tao. Pero bawal lang ipakita ang dugo.
Oh shit. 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 Ay, shit, man. Bakit ganon? Subukan natin ulit. Ito na. Hindi ako maggalaw. Oh, shit. Alis tayo dito. Yeah! Nay! Okay, so ayusin natin na yan. Pamilya tayo. Yan, so alam ko ganito mga. Okay to. Spawn natin yan.
Hey there. Hello.
Why do you look at me like that?
Okay, so papatay tayo.
Hey, what's up? I gotta go now.
Hey there.
Bali alam ko nandito. Ito pala.
I'm tired.
So, siguro, subukan natin to. Shit.
Do you know them?
Heh.
None of your business.
Heh. Heh. Heh.
Really need something right now.
Ha! Papatay tayo.
Look what I got.
Ni?
You don't really need that.
Aray. Sakit. Aba, aba. Ay, tang ina! Yawa! Ay, namatay tayo. Ay, hindi, hindi.
You smell strange. Are you serious? You seem strange. Back off.
Ay.
Goodbye.
Takbo.
Down.
Ina mo. Nagpapagaling ang tao dito. Ina mo. Ay, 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 ay. Bawal sumigaw. Nagpapatuloy ka lang, ah. Papukin natin. Ay, punyet. Ah! Okay. Visit. Naparila. You fuck. Alright, I'm here. Punyeta ka. Ina mo sa akin to, ah. Magnanakaw ka, sir. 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 Dito ko pwede. Yan, diyan ka pwede lagay. Tapos, torturin natin! Oh, shit. Wala kayo nakita. Shit. Okay, so nagbalik tayo, no? May ads, may ads. Ito kasi, oh. Uy, boy ka pa, tol. Dang, man.
Papakita ko ito kay shit. Pero tutulungan ko ito. Kumalma ka. Ina mo. Okay, so ginawa mo talaga. Kinuha mo? Yes, kinuha niya. Okay, so natulungan na kita. Alright. May ganito akong laruan bukas. Alright. Tangina, patay na yata to. Hello? Hoy. Ina, huwag mo akong lokohin. Hoy. Hoy. Ha? Ano? Kasi ngipin. Ito. Ano na? Hindi kita babarilin. Skip lang. Ano? Okay, patay na. Barilin na natin sa T. Yan. Ay, patay na nga. Barilin natin sa ulo.
Diba? Punyeta. Punyeta. Yep. Sana naman ay nag-enjoy kayo dito sa video. Walang hiya. Bye-bye.